Ni Maymay guys, oh. <laughs> Andito ako, bumili kasi ako dito ng prutas, oh. Ay si Maymay, oh. Maymay! Maymay!
Run.
Hey! Andito ako! Ano ba naman yung takbo mo? Para kang ano. <laughs> Napapranis. Andito ako. Bakit ganun takbo mo sa gitna? Dapat hindi ka sa gitna. Ito na nga, oh. Oy, nako. Oh, kain na kayo. Halika, Garfield. Grabe naman yung takbo mo. Para ka namang ano. Oh, dali. Ah, ito Garfield, ah. Si Garfield muna kasi mag-aaway yung dalawa. Oh, Maymay, ah. Kasi ito, inaaway niya to, si Garfield. Oh, ayan. Inaaway ito, nag-a-attitude na to si Maymay. May ugali na yan. Nagsiselos yan. <laughs> Nagsiselos yan si Mamay. <laughs> Maymay! Maymay, good morning. Good morning sa inyong dalawa. Ah, Merry Christmas. Maymay, Merry Christmas. Uy, pagbalik ko, bibigyan ko kayo ng collar. Pamasko ko sa inyong dalawa, ha? Ikaw, bigyan din kita ng collar. Ha, pagbalik ko, ha? Ito Maymay, ah. Merry Christmas, May. <laughs> Hiwalay sila kasi nag-aaway yan, eh. Bye! Morning! Ha, bye-bye na. Merry Christmas. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye na ako, bye-bye na ako. Taba na siya, oh. Dati may sakit yan. Payat na payat yan. Tumaba na siya, oh. Oh, lalo si Maymay. <laughs> Alis na nga ako.